Hmm, fish on. Oh, laki. Hmm, lumulukso.
Eh.
Hmm, hmm, hmm. Hmm. Bit. Ano naman?
May papababa dyan.
Eh.
Oh, may huli oh. Mga kamangyan oh. Fish on oh.
Laki. Oh, laki. Laki oh. Laki oh. Oh. Eh, eh, uy, hey, bitawan mo yung pamingwit mo. Hindi mo pa bitawan yung pamingwit mo, yung malalaglag eh. Laki oh.
Lalaki.
Fish on, mga kamangyan. Oh, yun oh. Oh, fish on. Oh. Uy, sabit. Oh, nasabitan na. Oh, walang kawala mga kamangyan oh. Dalawang hook yung nakasabit sa kanya. Oh, good morning, good morning mga kamangyan. For today's video, ayun. Mamimingwit na naman tayo mga kamangyan. Panibagong spot na naman to mga kamangyan. Oh, ayan ang spot natin mga kamangyan. Oh. Kasama pa rin natin si Jay. Ayun sa kabila siya.
Magandang umaga sa inyo mga mangyan.
Hmm. Bali may huli na tayo mga kamangyan, dalawa. Ayun oh. Dalawang sibaling ayun oh. Ang lalaki na. Sakto. Kulang isang kilo na. Makagat mga kamangyan, maaga pa lang. Kumakagat na siya. Ayun oh. Update ko kayo mga kamangyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ito mga kamangyan oh. Isang napakagandang spot. Ayun oh. Kinakagat. Kinakagatan tayo mga kamangyan. Fish on mga kamangyan. Oh, yun oh. Oh, fish on. Oh. Uy, sabit. Oh, nasabitan na. Oh, hindi. Dalawa. Dalawang sabit oh. Mga kamangyan. Hmm. Hmm. Fish on, ano? Diba?
Muna.
Lupit. Tatatlo na kaagad tayo, maaga pa lang. Hmm. Ayan oh. Ang laki. Mga kamangyan. Makagat dito, maaga pa lang. Kararating pa lang namin. Walang kawala siya oh. Dalawang hook. Oh. Walang kawala mga kamangyan oh. Dalawang hook yung nakasabit sa kanya. Kaya talagang siguradong sigurado siyang fish on.
Hmm. Tikpang maka sumala. Hmm. Oh. Hmm. Ano kaya?
Gapang ano.
Ano kaya yun?
Gapang na ano.
Kaya gapang na eh. Yun lang. Sinabit. Lipat tayo sa una-unahan mga kamangyan. Bali nakatatlo lang dito. Update tayo sa huli natin dito. Tat Dahil dumadaan na bangka.
Dami na daan na bangka.
Nakatatlo na lang tayo dito. Ayun o. Hmm. Wow! Hmm, tatlo lang mga kamangyan. Pero okay na.
Aga pa.
Hmm, maaga pa lang naman. Alas otso pa lang eh. Pasado. Punta tayo dun sa una-unahan. Hmm. Eh, nandito na tayo mga kamangyan sa ano. Spot natin oh. Ayan. Lipat tayo dito sa taas-taas. Mismo kantuan yung ating nilipatan na yun. Laki. Oh, laki.
Uh.
Laki oh.
Eh.
Laki ah. Oh.
Uy.
Yun, yun, yun. Hey, bitawan mo yung pamingwit mo. Hindi mo pa bitawan yung pamingwit mo yung malalaglag eh.
Ang laki.
Laki oh. Isang kiluhin.
Oh.
Oh. Andyan nga, hindi lang madali.
Wow.
Ano?
Kanina siguro malaki rin yun.
Oo. Andyan ang kagat lang sa gilid eh. Pisyon.
Yun na nga eh.
Pisyon. Tinangay. Yun, pisyon. Oh. Uy.
Oh, sasabit pre.
Sasabit. Huwag dyan.
Hayaan mo muna, lalabas yan.
Huwag dyan. Nako. Puntahan natin.
Diyan mo na lang.
Lusong tayo mga katsoy.
Diyan mo daanan no, sa may kalan.
<laughs> Biglang, biglang ang lalim. Ay, video mo nga ako. <laughs> Video mo nga ako. Lalim mga kamangyan.
Lusong oh. <laughs>
Ah, wala.
Andiyan pa.
Meron pang ano.
Ah.
May napakan akong ano.
Ano yun?
Tatlo.
Patanga.
Patanga. Oh. Oh. <laughs>
Andiyan pa.
Oo.
Andito pa. Pahila nga. Yun oh. Ay. Ang daming huli niya oh. Inikot-ikot niya eh. Aray ko.
Eh.
Oh, may huli oh. Mga kamangyan oh.
Eh.
Fish on oh. Teka muna, i-safety ko lang. Aray ko. Ay. <laughs> Oh, doble hook natin. Oh. Oh. Okay. Fish on.
Isyon na. Oh. Oh. Iyan oh. Hmm. Ayos. Napalusong pa.
<laughs> Lalim. Ano yun? Ang laki. Ano naman? Nasa gilid lang ano. Ay, nakawala. Ah, sayang.
Bumul. Bumul pa ata.
Sayang. Nawala. Paligo tayo ng wala sa oras na yun mga kamangyan. Basang-basa tayo ah. Buti tinanggal natin yung pantalon natin. Lalim pala niyan. Grabe kalalim ate ah. Malulunod ako ay. Ano na yun? Laki niyan pre. Laki. Laki. Laki oh. Nandyan lang. Laki oh. Oh, kiluhan.
Nice.
Dali. Fish on.
Gilid lang, Brad.
Oh, yan oh. Ang laki.
Ang laki.
Uy.
Malalaki yung nasa gilid.
Oo, nasa gilid lang. Oh. Oh. Fish on.
Ang lupit.
Ano? Mga kamangyan oh. Fish on. Uy. Hmm, fish on. Oh, laki.
No, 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 no.
Ano, lumulukso.
Oh.
Luma, lumulukso. Oh, laki oh. Lo. Lo. Lo.
Oh.
Lo. Ay, oh, lumukso.
Oh, oh. Nahulog.
Oo, nahulog.
Ang laki.
Nakawala. Sayang.
Ang laki.
Laki pa naman. Nabingot yung uso.
Laki.
Oh, wala pa.
Ayan, nakawala. Mga kamangyan.
Inaarangan sila nun.
Hmm.
Nag-ano sila. Ah. Uh, oh, yan. Uy!
Hmm. Hmm. Hmm.
Malaki.
Hmm.
Sabit yan, Brad.
Bit. Ano naman?
Huwag mong papababa dyan.
Oh. Laki. Hmm. Hmm, hinila na lang bigla eh. Fish on. Hmm. Fish on. Oh. Fish on mga kamangyan. Fish on.
Malaki.
Ha?
Malaki.
Kaso.
Ayun.
Sinabit.
Hmm.
Yun. Nilabas. Laki oh. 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 Uy.
No, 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 no.
Takman. Naabot. <laughs> Naabot ko. Ganun kabilis. Jaga sa Jaga sa tubig. Iniwan na. <laughs> Bahala yung mapamingwit niya kung maputol. Nakuha pa rin natin. Oh. Nakatanggal eh. Oh. Ang laki niyan. Laki. Oh. Laki oh.
Dami mo.
Madali din. Laki. Ano? Laki. Okay.
Ayos.
Fish on.
Bibig. Ay, bangus.
Ha? Bangos?
Bangus.
Oh, bangos oh. Bangos. Hindi, eh, eh, ano mo nga. Igay mo, iangat mo. Madulas yan.
Bangus.
Oh.
Uy.
Yun, madulas yan.
Oh.
Hmm.
Dulas.
Lo. Madulas talaga yung bangus.
Pasok ko na.
Ha?
Pasok ko na.
Bangus. May bangus talaga dyan, dapat bottom.
Nandun dyan makahuli kayo yung mamaw ng bangus.
Hmm. Lakas yan. Diyan yung huli namin, oh. Update tayo sa huli. Dami yung huli namin. Oh. Ang huli ko. Yan oh. Oh, huli ko mga mga yan. Ang lalaki. Oh. Ang lalaki. Huli ni Jay oh. Ang dami ding huli nito. Ayan oh. Oh.
Yung bangus pa.
Lalaki oh. May isa pang bangus siya. Oh. May sampung piraso siguro to. Ah, meron. Tapos kasama na yung bangus. Hmm, bangus niya. So yun mga kamangyan, hanggang dito na muna. At bye bye! Ayan, huli natin mga kamangyan oh. Dagdag natin. Oh, yun oh. Oh, isda oh. Oh.
Ba?
Isda.
Ano? Dami.
Yan, bro. Pang Shang, pang Shanghai bukas. Pang Shanghai.
Ay, yung ginawa niya, yung ginamit niya dati?
Oo. Oo. Dami. Hmm?